Tinanggal muna sa pwesto ang limang pulis na sangkot umano sa panloloob sa isang bahay sa Pampanga. Aabot sa 14 na milyong piso ang nawawala. Saksi, si Sandy Salvacio ng GMA Regional TV.
Pasado alas 8 ng gabi noong November 25, nang looban ang isang bahay sa Barangay Santa Cruz, Porac, Pampanga. Tinutukan daw ng baril ng mga lalaki ang mga nakatira sa bahay at dinala sila sa banyo. Pag-alis ng mga sospek, doon na nadiskubre na nawawala raw ang 14 million pesos cash na pagmamay-ari ng pamilya. Ayon sa pulisya, lima ang itinurong sangkot sa panloloob at lahat sila pulis. Apat mula sa Angeles City Police at isa mula Zambales Provincial Police Office.
Based sa investigation natin, may mga nakikita tayong evidence nagli-link sa police.
Temporary relief na ang limang pulis habang gumugulong ang investigasyon.
We received an anonymous letter. So galing to sa men and women of Station 2 ng Angeles City Police Station. Sila ang naglagay ng ito yung mga involved doon sa insidente. To give way doon sa ating ginagawa investigation, doon sa possible involvement ng lima, kaya natin pinarelieve sila sa post.
Bumuo na rin sila ng Special Investigation Task Group para tutukan ang investigasyon. Hindi muna pinangalanan ang limang pulis na sinasabing sangkot sa insidente. Wala pa silang pahayag. Para sa GMA Integrated News, ako si Sandy Salvacio ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.